Yan, titignan na natin. So ayan po, luto na po. Ayan oh.
Wow, ayos na. Luto na.
Luto na oh. Okay na po. Ayan. So ganun po siya kasimpleng ah uh, paglutuan ng ating uh, kalan de used oil. Okay, so good morning mga ka-Watch and Learn. Samahan niyo po kami. Magluluto po kami ngayon ng uh, balat ng kalabaw.
Wow.
Ilalaga po namin. So, meron po kasi ako nabiling kalan de used oil. Ite-testingin po namin kung paano po gamitin at kung gaano po siya ka-epektibo. But before anything is, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video i-upload. So please don't skip my ads. Kaya po, samahan niyo po kami at kami ay magluluto gamit po yung kalan de used oil. So, bali ito po yung aking uh, sinasabi sa inyong kalan de used oil. Testingin po namin yan. Uh, mura lang naman po ang aking pagkakabili. Ito, may nakahanda na po kaming tamang-tama po kanina, ka ano lang namin, kapapapalit lang ng langis ng aking motor. Ayan, so ito po yung ating balat ng kalabaw. So, tetestingin natin. Okay, so ito na po yung ating sinasabing uh, used oil. So, una natin gagawin ay anuhin po muna natin yung kanyang blower. So, hindi po kasi kasya. Dudugsungan po natin siya ng uh, P V C. Ayan. So, para isalpak po natin dito sa ilalim. Ayan, may salpakan po dito sa ilalim. Then, ito po yung kanyang uh, adapter para po sa blower natin. Ayan. Kaya isasaksak po natin mamaya. So, watch and learn. Nako, eh, napaka tipid gamitin. So, ito naman po yung uh, ating used oil na gagamitin. Lagyan natin. So, bali, napakatipid niya kasi kahit po pinag uh, palitan ng mantika sa kusina, ayan, to use oil, ito naman po ay nahihingi lamang, ay wala ka na pong problema sa panggatong. Ayan. So, ang gagawin mo lang ay hihingin mo lang po yung mga used oil. Yan. So, ito na po siya. So, what, watch and learn. So, titignan natin. Hindi ko, actually, hindi ko rin po alam kung paano pa ito gamitin. Kaya nga po natin tetestingin. Samahan niyo po kami. So, hindi po kasi kasya yung ano doon, suklutan sa ilalim. Yan. So, kaya lagyan po natin siya ng tape para hindi po natatanggal. Ayan. Para dire-diretso po. Isusuklot lang po natin siya.
Para hindi sisingaw. Ayan, lagyan lang po natin. Ayan o. Oh. Ganyan lang po. So, gawa na lang po natin ng paraan. Ayan o. Then, dito po natin siya ilalagay. Teka lang, takpan po muna natin. Saka dito po natin ilalagay sa ilalim. Ayan po. Ayan, para sa blower po. Pag naikabit na po natin, isasaksak po natin ito sa ating extension. So, ang una po natin gagawin muna ay paniningasin po muna natin. So, lagyan lang po natin ng kapirasong uh, ano dito. Patakan lang po natin. Yan. So, pag nalagyan na po natin ng ano dito, langis. So, lagyan lang po natin ng mga papel. Lagyan lang po natin ng papel para paiinitin po muna natin yan bago po natin buksan ang blower. Yan ang sabi ng manghuhula. <laughs> Ayan. So, pare, pasindi ako. Yan, din sindihan na natin dito. Yan po muna natin sa magningas. Ayan na po. Ayan na. So, kapirasong ano lang po ang kailangan natin. Then, tetestingin po natin dito. Ayan, habang nagpapaningas pa tayo. So, ito po yung control niya sa kanyang used oil. So, dapat po ano, kaunting patak-patak lang po ang kailangan. Hindi po talaga yung masyadong malakas. Ano? Ano lang po, dapat eh, konti-konti lang po ang patak. Hindi po dapat malakas na malakas. Ano po? Ayan. So, pag may nakita ka na pumapatak, ayan na po yun. Oh. So, yan, pumapatak na po. Pira-piraso lang. Then, tuloy-tuloy na po yan papunta roon. Papunta doon, tuloy-tuloy na po yan. So, yan po ang magiging sim magiging gatong niya.
Ayan. Ayan po muna nating uminit ang chamber niya. Okay, so pag nabuksan na po natin itong bulb niya, so pumapatak na yung ano, at ready na rin po yun, medyo mainit ang chamber, so saka na po natin isasaksak yung ating uh, blower. Ito po yun. So isasaksak na po natin.
Dito daanan natin, babe.
Tapos meron po siyang control. Ito, ito po yung pipihitin. So ayan na po, oh. Ayan na po ang kanyang sistema. So pwede na po natin isalang ang ating niluluto. Ayan. Wow! Kita mo naman po yung apoy niya, oh. Ayan. Sige pare, salang mo na. Ayan, salang na natin. Pare, takip. Diba? Yun, oh. Oh my gosh. Sakto! Wow! Napapakinabangan na natin ang ating pare, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Yan. So, kita niyo naman po ang apoy niya sa ilalim. Ayan na po. Nag-start na po siyang magningas. So, ito po yung pinaka-control po ng langis. Ayan. Patak-patak lang po. Ito naman po yung kanyang pinaka-blower. Diretso po, controller po. Diretso po siya sa saksakan. At ito naman po yung pinaka ano niya, tangke po ng kanyang used oil. So, ayan na po. So, tuloy-tuloy na po yan. Hindi ka na po magpapaningas ng uh, apoy, kung baga sa kahoy. So, dito lang eh, okay na po yan. Wuha! So, watch and learn. Oo, napala, napakalakas na po ng apoy. Oh? Pag hindi lumambot ang dapat lumambot yan, eh, ewan ko na. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ating wais kalan. Wuha!
Attraverso messaggio. Attraverso.
So, ayan po. Ang bilis kumulo. Saglit na minuto lang. Solid. Ayos. Pinakukulo naming balat ng kalabaw. So habang uh, nagpapakulo tayo, nihahanda na natin ang ilalagay nating sibuyas. Ayun, oh. Ayan. So ngayon naman, titignan natin kung ano po ang nangyari sa ating pinakukulo, kung gaano kabilis sa kumulo. So nakikita nyo, ang bilis uminit agad, oh. Eh, ilang minuto pa lang po yan. Huha! O, tignan nga natin kung gaano siya kabilis kumulo. O, ayan na, oh. Pambihira. Kulong-kulo agad, eh, oh. Huha! Sasaglit na oras pa lang yan. Takpan ulit natin, baby. So, ang akin namang uh, kumpare, ayan, nagagayat na ng ating mga pansahog mamaya.
Pare, makainom na ako lighter mo, pare.
Wow! Ayan, oh. Yan, spring onion. Tanim po namin yan. Okay, so napo na po namin, kapag sinobrahan mo pala siya ng uh, oil, ay talaga napakalakas ng apoy. Kaya kailangan kontrolin dun sa pangkontrol na pipihitin mo siya sa mahina lamang. Kasi pagka tinodo mo, ay lakas pala ng apoy. Talagang kahit anong klaseng lutuin pala talaga ay maluluto, ano. So, dapat eh, uh, gamay mo kung paano siya kokontrolin. First time ko pa kasi, kaya hindi ko pa masyadong gamay. Kaya medyo up and down po ang kanyang apoy sa akin. Pero so far naman po ay na kokontrol naman namin. Kulong-kulo na po siya eh, oh. Wow. So walang kahirap-hirap po, di kagaya kapag ka sa kalan o sa ano po, sa kahoy, maghahanap ka pa ng kahoy, gatong ka pa ng gatong, dito eh used oil lang po ang iyong gagamitin. Tsaka yung kapugian ko eh, yan ang problema eh. Meron din po dito mga pogi, ayun po, ayun oh. Ayun oh, ah, wow, talagang nagpapaypay oh. Wow, ayun, tumingin pa, ayun ang original oh. Wow pare, ang lupit mo.
Hawa-hawa na.
<laughs> Tingnan na natin kung ano na nangyari sa kanya. Oh, talagang kulong-kulo na eh, oh. Para tinan mo, malambot na. So, ang bilis, oh. Matigas pa. Medyo matigas pa. Ayan, yan. Sige pare, takpan mo ulit muna.
So dahil po simpleng nilagang uh, balat lang po ang ating lulutuin. Simpleng luto lang pong gagawin natin. So ito lang po ang ating mga rekado, Knorr cubes, beef, uh, pamintang buo, sibuyas at saka yung pong uh, sibuyas na mura. Yeah, paghahalo-haluin lang po natin yan din, okay na po ang ating uh, nilagang balat ng kalabaw. Ayan po, kapiraso na lang, maluluto na. So ayan, tingnan na po natin. Ayan na po, oh. Wuha! Ayan na, oh. Okay na, medyo malambot na. So lagyan mo na pare yung ano, yung pamintang buo. So ayan na po pamintang buo. Then ilagay na po natin ang ating Knorr cubes, beef. Ayan. Saka ilagay na po natin ang ating uh, sibuyas. Ayan, uha! So mamaya na po ang spring onion para pag malapit na maluto. Malapit na po maluto ang ating nilaga gamit ang kalan de used oil. Yan, titignan na natin. So ayan po, luto na po. Ayan, oh. Wow.
Wow, ayos na. Luto na.
Luto na, oh. Okay na po. Ayan. So ganun po siya kasimpleng uh, paglutuan ng ating uh, kalan de used oil. Ayan. So patayin na natin, pre. Ayan. So ayan po ang ating kalan de used oil. Nakita naman na po natin kung gaano siya ka-epektibo. Ayan. Okay, so ayan, maraming salamat po sa pagsama. Uh, sana po mayroon po kayong natutunan at sana po ay uh, inyo pong uh, naintindihan ang kahalagahan po ng ating kalan de used oil. Kung mapupunan ninyo, simula na sindihan ko, wala po akong ginastos. Uh, used oil lang po ang aking ginamit. So, naka two hours kami ng pagluluto, pero nananatiling napakaganda pa rin po ng kanyang uh, uh, apoy. So, salamat sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ah, shoutout nga pala sa mga tropa ko, kay paring Bugoy, kay paring Willie uh, De Los Santos, sa mga subscribers ko dyan. Uh, huwag kayong magsasawang uh, panoorin ang aking mga upload na videos para po sa inyong mga kaalaman. Salamat po. More power. Kay paring Renjo Yape, kay Kuya North T V, sa Renomil Farm Vlog, uh, sa mga nagpapasubscribe sa nagpapa-shoutout sa akin, di ko na po, di ko na po kayo may isa-isa. Hello po sa inyong lahat. Bye-bye po.